Panibagong gabi, panibagong adventure tayo ulit, isda agad. Matampusa, nakabunot, ulitin ko. Huli ka na dyan. Buena mano, mga kapaders, lapu-lapu kagad. Bigan or matampusa. Binalikan namin ito pinagpana ng maraming danggit. Baka may bagong tabi, mga kapaders, dahil ilang buwan na kayang nakalipas. Dahil dito sa bahura kaya manipis na ang kulapo. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Naroon, nakatago, taligbago. Mataan tama. Ayos naman itong pandaradagdag. Taligbago, malapad na rin, mga kapaders. May kaunting dilim na pero maya-maya masikat na rin ang buwan. Hanap tayo uli, baka mayroon pa. Na ito, taligbago uli. Sobrang likot ng isdang ito. Buti na at naisipan ko iplangkita ko yung pana ko sa bato para hindi malikot. Bali dalawa, parehas malapad na rin, mga kapaders. Salamat na naman, Lord. Magandang biyaya ito ngayong gabi para sa amin na naman. Sana marami kang ilpasan na isda dito sa bahura. Hanap tayo ng isdang mapana, mga kapaders. Naroon sa kulapuhan, nakatago. Ating sungkitin mo itong kulapo para lumayas. Na ito na. Tinamaan, mga kapaders. Yun, taligbago uli. Ayos na ito. Nagpapakita ng mga taligbago sa bahura. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Na ito pa. Bali dalawa, mga kapaders, taligbago na naman. Ayos na ito. Sunod-sunod na nagpapakita ang taligbago dito. Hanap tayo ng isda, mga kapaders. Pakita na kayo. Na ito pa, taligbago. Yari ka na naman. Ayos to, mga kapaders, wala man danggit nagpakita pero taligbago meron man. Ang danggit saka ito sa presyo iisa parehas, 130 laang. Hanapan ko uli. Naroon, mailap na alatan. Na ito na, kasalubong ko. Sakto, mga kapaders, buti nakasampa na ako. Ayan, sa mata tinamaan. May sabaw naman ako bukas na umaga. Hanap tayo ulit na naman. Pakita na kayo sa akin.
Ay ito mga kapaders, taligbago na naman. Huli ka na naman sa akin. Tsatsaga-tsagaan ko ito mga kapaders, kahit taligbago, ayos na ito. Pambigas na ito bukas na umaga. Hanapan ko uli. Sana mayroon pang kasamahan. Na ito, kauser or lapu-lapu. Yari ka na naman. Kwartang linaw na ito bukas. Salamat Lord. Hanapan ko na naman. Naroon pa. Malaking bigan or matampusa. Huli ka na naman sa akin. Ito mga kapaders, tinama sa parteng hasangan. May diferensya naman ang aking sima ng pana. Paikot-ikot ang sima mga kapaders. Papaayos ko na naman sa panday. Hanap na naman tayong isda. Pakita na kayo sa akin. Na ito, kanuping. Huli ka na naman sa akin. Kanuping or bukawin mga kapaders. Yung tinatawag sa aming bitilya mga kapaders, ito yun. Kanuping, timbungan, danggit, taligbago, isa ang presyo, 130. Hanap tayo ulit naman mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang. Kahit maagos, na ito pa. Ito ang pasalapo mga kapaders. Kasama ito sa presyo ng surahan. Ayan, 150. Kasama ng lukos. Na ito pa, mayroon pang kasamahan mga kapaders. Alata naman. Huli ka din sa akin. Bali dalawa mga kapaders. Alatan saka liglig. Yan ang magkaiba ang presyo. Ito namang alatan ang presyo na ito, 120. Kaya bili na kayo. Hanap na naman tayo mga kapaders. Mayroon pa ako nakita na ito pa, taligbago. Bali tatlo mga kapaders. Ayos na ito. Maraming isda dito sa bahura. Palibasa lagas na ang kulapo. Magandang biyaya ni Lord na napakita sa atin ngayon. Hanap na naman tayong isda. Nahana kaya kayo? Na ito mga kapaders, kauser na naman, lapu-lapu. Pisngi ang tama. Ito mga kapaders ang kagandahan ng sukat ng liglig. Maganda ang kulay, first class ang kulay mga kapaders. Hanap na naman tayo mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang. Na ito, alatan. Antayin kong bumalagbag. Balagbag, ayan na. Huli ka na naman. Ayos na ito. Pang-ulam. Pwede rin pambinta mga kapaders para dagdag dilensya o kaya pambigas. Hanapan ko raw kung mayroon pang kasamahan. Na ito mga kapaders. Hoy, danggit. Buena mano. Magandang sampol ito mga kapaders. May danggit na dito sa bahura. Akala ko walang danggit na mga kapaders. Kaya lang dito may mga dahon pa ang kulapo. Hanapan ko ulit, baka mayroon pang kasamahan yun mga kapaders. Sayang. Uy, naroon, mayroong kasamahan. Danggit ulit mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Dahan-dahan ko lang doon ang langoy para makita ko ang mga danggit sa ilalim ng kulapo. Pag ito'y maraming kasamahan, kwartang linaw ito ngayon mga kapaders, ay bukas palan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito, lapu-lapu, kauser.
Gitik mga kapaders, sentido ang tama. Ayos na ito. Akala ko may danggit na dito, wala na pala. Dahil wala ata magkasama yung mga kapaders, baka naligaw laang dito. Na ito pa, kausir pa. Bali dalawa mga kapaders, paras lapu-lapo. Ayan, paras nagitik pa. Akala ko marami na magkakasama yung danggit na yun. Dalawang piraso lang pala yun mga kapaders. Na ito, uy, danggit. Huli ka dyan. Ay hindi, bigan pala mga kapaders. Matampusa, ay hamal na mata ito, labo na yata. Hindi kaya maitsurahan kaya ang isda pag nakatago sa kulapo. Hanap pa tayo mga kapaders. Tiyaga-tiyaga na lang tayo ng langoy. Masikat na rin ang buwan na ito. Isda mga kapaders. Bigan ulit mga kapaders, matampusa, pisngi ang tama. Ay delikadong makabunot ito. Ating ayusin na mga kapaders, dandan ang kibo para di makabunot. Pag ito nakapunit, alpas to. Naroon, malaking nukos mga kapaders, naglalangoy papalayo sa atin. Yun, huminto din, nagdandahan ng langoy. Ay, huli ka sa akin. Gitik mga kapaders. Ayan, namuti. Ngayon lang ako nakagitik ng nukos. Natsambahan lang ito mga kapaders. Awan ko lang mamaya pag tayo nakasumpong pa kung makagitik pa. Hanap na naman tayo. Asa na kayo? Pakita kayo. Na ito, lapu-lapu mga kapaders. Mataan tama. Ayos ito mga kapaders. Taligbago, kauser. Ang nagpapakita sa atin ngayon. Hanapan ko uli, baka mayroon pang kasamahan. Na ito mga kapaders. Alata na naman. Ayan, palikpikan ang tama. Nagdudugo na, wag lang makabunot. Nagtesting ako mag-ihaw ng itong isda, mataba mga kapaders. Hanapan ko ulit mga kapaders, andito makapal ang kulapo. Na ito, may taligbago. Huli ka na naman, bandara dagdag. Ayos na ito. Nasaan pa kaya mga kasamahan na ito? Ating hanapin dyan sa unahan. Tanggalin ko ito sa pana itong isda. Hanap na naman tayo mga kapaders. Naroon. Uy, dalawang danggit. Mag-asawa. Ito munang malaki ang unahin ko. Yari ka na dyan. Sayang isa mga kapaders, nakatakas yung isa, lumayas. Nabangga ko kaya ng yapak. Naya yung isa mga kapaders, medyo maliit. Huwag na nating hulihin. Hanap lang tayo ng medyo malaki-laki mga kapaders na ito, danggit. Yari na ito mga kapaders. Sana sudsud na ito at para makarimo tayo ng danggit dito sa Bahura. Kagandahan ngayon mga danggit ngayon, malapad mga kapaders, hindi lugi ang mamimili. Hanap tayo uli. Na ito pa mga kapaders, nag-angat sa bahura. Yun, huminto, tumago sa kulapo. Ah, sige langoy pa. Huli ka na naman sa akin. Nasaan pa kaya mga kasamahan kaya na ito? Yan, sige, ikot ka lang dyan. Di ka dyan makakabunot. May sima yung pana akong yan. Ito yung danggit kulapo kung tawag sa amin dito sa Quezon. Hanap tayo uli, baka mayroon pa. Na ito pa mga kapaders, danggit na naman.
Kwartang linaw ito, mga kapaders. Dito pala nagligada pala maraming danggit. Wala doon sa kabilang bahura. Butit nadaan namin ng langoy. Malakas kaya ang agos, iba talaga pag binibinas. Na ito pa, kauser uli. Bali dalawa, mga kapaders. Yan, danggit saka kauser, magkaiba ang presyo na yan. Itong danggit or balawis, 130. Yang kauser or liglig, 150. Ayan, mga kapaders, sikat na ang buwan. Maliwanag na naman dito sa ilalim ng dagat. Na ito, danggit uli. Nakatago pa. Yari na naman ito, mga kapaders. Pagtsatsaga namin ito ni Kadebis Rico, kahit makulapo. Ang importante may panain. Huwag lang kalawangin ang dulo ng pana. Hanapan ko uli, baka mayroon pang kasamahan. Naroon pa, nakatago. Danggit uli, mga kapaders. Oy, lumangoy. Ay hamal dyan sa unahan, ating aabangan. Nasaan na kaya yun? Na ito na, mga kapaders. Huli ka dyan. Bali dalawa, mga kapaders, danggit ulit na naman. Ayos na ito. Ito yung isdang masarap makatinik. Nagkakaroon ng burubuskay ang kilikili hanggang singit. Pag bumili kayo na ito, kunting ingat lang kayo. Na ito pa, danggit uli. Yari na naman ito. Kwartang linaw talaga ito, mga kapaders. Ayan, bali tatlo na. Isang medyo maliit lang, mga kapaders, pero okay na yan. Magandang sukat na yan. Pagkakataon ito, mga kapaders, tumabi na mga danggit sa bahura. Hanapan ko uli, mga kapaders, baka mayroon pa. Naroon, danggit uli. Mas malapad ito, mga kapaders. Ayun, sige, ikot-ikot na. May kasamang kulapo. Hirap makita ang danggit kasing kulay ng bato, mga kapaders, pag nagaan nyo. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Na ito pa, danggit, nakatago. Sungkitin ko muna para lumayas dyan. Layas! Na ito na. Huli, mga kapaders. Ayan, malapad na naman itong danggit. Yo, siging ikot. Parang ilis ng helicopter. Hanapan pa natin. Na ito pa, mga kapaders. Ayos na ito. Napalaban na naman tayo sa maraming danggit ngayon, mga kapaders. Matagal din kami naghintay sa pagbabalik ng mga danggit dito sa bahura. 7 months din, mga kapaders. Tagal din ano, ilang buwan din. Na ito pa. Danggit na naman, mga kapaders. Ayos na ito, sunod-sunod na. Salamat Lord, maraming danggit dito. Pagkakataon ito ngayong gabi, lulubos-lubosin namin. Hanapan ko pa uli, mga kapaders. Na ito pa. Nasa dulo ng kulapo. Nangangain ng dahon. Ang danggit ngayon, mga kapaders, ay mataba ngayon. Palibhasa sagana sa pagkain. Hanap tayo ulit na naman. Ay ito, nukos. Nagitla pati ako. Sabi na, tsambala yung kanina, yung nagitik. Ito, hindi nagitik ako, tirinta. Tinamaan sa parteng katawan, mga kapaders. Importante ating nahuli pa rin, pandagdag pambenta. Hanapan ko ulit, mga kapaders. Na ito, danggit, malikot, paikot-ikot. Ay hamal yan. Huli ka na naman sa akin. Yun, mga kapaders, iba talaga pag stainless. Ang danggit pag pinapana, madulas, siging ikot laang. Naroon pa sa butas, may sumuot na malaking alatan, mga kapaders, ating sisilipin. Na ito, paikot-ikot laang. Uy, pumihit. Yan, malabas ito, mga kapaders. Na ito rin, parteng ulo.
Huli ka dyan. Malaking alatan ito mga kapaders. Oh, mataba. Malaki ang tiyan. Sigurado ko, alaman na ito. Parang bulak-bulak na. Na ito pa, kauser uli. Pisngi ang tama na naman. Lapu-lapu uli mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag. Na ito pa, may danggit uli mga kapaders. Kaya lang medyo malikot. Uy! Yun, buti bumalagbag. Mahirap kayang panay pag nakaharap, baka duplasan. Medyo nakabalagbag at laging tatamaan. Yun, na ito, balangitan or igat. Ito, gataan. Nakabulot mga kapaders, hindi tinablan. Na ito pa, mayroon pang danggit. Sungkitin ko muna. Huli ka dyan sa akin. Marami-marami ng huli kong danggit mga kapaders. Ayos na ito, kwarta na ito bukas na umaga. Hanap tayo ulit mga kapaders. Nasaan pa kaya? Naroon, taligbago. Uy, nag-ikot. Huli ka dyan. Buti at pag-ikot, nagbangga sa kulapo. Ayan o mga kapaders, halos kaunti ang hinaba ng danggit sa taligbago. Malapad na rin kaya ang taligbago. Yan ang magkasama sa presyo, 130. Hanap na naman tayo ulit mga kapaders. Na ito, makapal ang kulapo pero may isda. Danggit na naman ito. Ang isdang masarap makatinik pero masarap ang lasa kahit maantak. Ganitong danggit mga kapas, pagbuwan ng February, mahudong ang ulo na ito. Isabing malang-halang. Hanap tayo ulit, baka mayroon pang kasamahan. Naroon, danggit mga kapaders, sa gilangoy na. Malayas na. Yun, huminto. Bali dalawa naman mga kapaders. Naroon pa, kanuping. Huli ka dyan sa akin na naman. Ayos na ito mga kapaders. Ang nahuli kong isda halos pili man. Halos puro pambenta, may pang-ulam man puro alatan. Na ito pa, may nakatago. Huli ka na naman dyan. Danggit uli mga kapaders. Na ito na ang biyaya ni Lord. Dumaguso na sa bahura. Jackpot tayo bukas mga kapaders. Jackpot nga, kaya lang medyo mababa ang presyo ng isda. Pero ayos na, ang importante may dilensya tayo pagka umaga. Na ito pa. Danggit na naman mga kapaders. Woohoo! Ayos na ito. Kwartang linaw na sa paraw. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito pa sa kulapo, may nakatago pang danggit. Malapad. Ay, hamal na kulapo ito. Hinarangan pa. Na ito na, ay, sumuot pa. Aking rambangin. Yun, tinamaan din mga kapaders kahit nirambang panain. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders dahil may isda dito sa bahura. Hindi tayo matigil. Na ito pa. Anong isdain to? Uy, kanuping mga kapaders. Akala ko danggit na naman, hindi pala. Ayos na rin ito, pandaradagdag. Naroon pa mga kapaders, ito, dambuhalang nukos. Huli ka ngayon sa akin. Masama ang tama mga kapaders, pero hindi nagitik man. Ayun, sige tinta.
Ito, malaki itong pang-ulam, pambenta na muna mga kapaders, para makadilihensya tayo ng ari-arimuhan man, para makabawi-bawi man. Hanap tayo ulit na naman. Naroon, naiba man ito mga kapaders, timbungan, isdang may balbas. Huli ka ngayon sa akin. Ayan mga kapaders, maahon muna kami. Itong bahura ito papangklahan ko at maluto muna kami at pagkakain, masisid tayo uli. Ayun mga kapaders, mayroong pang danggit. Ayos, nakalasbol pa tayo. Na ito. Ayun mga kapaders, maahon na ako. At yung kasamahan ko, naroon na si Kadebs Rico. Baka maluto na yon at makain na. Abang-abang na sa pangalawang dive natin. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.